Ito na guys, yung pangalawa naming dive. At solid ang una kong nakita. Ayun, gitik. Ito na yung huling gabi namin sa Calaguas at huling sisid. At kupa pa ang pangalawa kong nakita. Huli ka. Malaki. Estimate ko nito mga three hundred grams. At ito talagbago ang sunod. Ayun, sa pool. Kalapit bahura lang ito. Noong una naming dive. Kahit saan madumi ang bahura, maraming dahon-dahon. Oy, balatan! Wow, malaki! Ito kahit hindi na estimatein, kitang-kita talaga ang laki. Thank you Lord, at nadagdagan pa yung balatan namin sa tatlong gabi. At ito, manitis. Uy, aalis na. Huwag ka munang umalis. Ayun, sa pool. Manitis or timbungan. Masarap itong ipaksiw. May isda dito sa ilalim ng corals. Punong. Ayun, gitik. Ngayon lang ulit tayo nakapana ng punong. At ito, solid. Ha, malas ito na, andyan na naman. Hindi ko na tuloy nabanggit yung sapol. Oy, may kupa pa uli. Huli ka. Mga good size na ito. Thank you Lord at nadagdagan. Hanap ulit tayo. Baka meron pa. Ops, tapasan. Ayun, sa pool. Maganda at may tapasan rin dito. Nadagdagan yung tapasan sa unang dive. May solid dito sa ilalim ng corals. Yun, kulay pula. Ayan, sa pool. Nawala yung kulay blue solid. Yung lagi nating napapana. Pulang solid ang pumalit. Pang-amihan lang siguro ang ganong solid. At ito, tapasan uli.
Ayan, sa pool. Pag nadayo kami sa Calaguas Island, ang nadadala lang namin na isda pag-uwi, yung huli namin sa huling gabi. Tulad nito, sa tabi ng binta nito. Hoy, nakakuha yung kasama ko ng balatan. Big na, sigurado na ang three hundred. Ito man ang akin, alatan. Huwag ka nang tumago, kita na kita. Ayun, gitik. Ang isdang mataba, pero ang laman matabang. At ito may tapasan pa, nakatago sa corals. Ayun, gitik. Maganda ang mga patama ko dito sa pangalawang dive. Hindi pasmado. Hanap ulit tayo. May isda pa dito sa ilalim ng bato. Tapasan rin. Ayun, sa pool. Maganda at malalaki ang tapasan dito. Sawa ng ihawin ng inakay ko. Pero ibibinta kayong iba para maging kwarta pa. Ops, tapasan pa. Ayun, gitik. Ganito sana ang magandang patama. Hindi na nakakapalag ang isda. Hoy, samaral. Ayun, gitik. May samaral rin pala dito. Sa bagay, sa libro nga meron. Ito pa kayang dagat. Hanap ulit tayo at baka may samaral pa. May isda dito parte. Tapasan, malaki. Labas lang ang ulo. Ayun, gitik. forty ang kilo ng tapasan. Kapag maliwanag ang buwan, fifty. Labas na kayo mga tapasan at maliwanag ang buwan, fifty ang kilo ninyo. Hoy, balatan! Big uli ito. Wow! three fifty. Thank you uli Lord at nadagdagan ng balatan namin. Sige balatan, labas pa para madagdagan ng pandurudugtong namin. At ito, kanuping. Ayan, sa pool. Nakachamba tayo ng kanuping. Hanap ulit tayo. Oy, balatan na naman. At big uli ito. Wow! Nakadikit. Damputin ko na lang. Ayun! <laughs> Haha! Malaki! three fifty again. Dandahan lang tayo ng langoy. Baka may balatan pa.
At ito, labas ng buntot. Tapasan rin ito. Dito tayo sa parting unahan, baka kita ang ulo. Ayun, kita nga. Ayan, sa pole. Mata ang tama. Sunod-sunod na ang tapasan dito. At ito, tapasan pa. Ayun, sa pole. Nakawala pa. Ayun, sa pole uli. Siguro ang bahurang ito, bihira ang parasisid. Malalaki kasi ang tapasan. At ito, alatan. Huwag kang tatago ha, baka tumago ka na naman. Huwag ka sabing tatago. Tataguan na naman sana ako. Ito, kakaiba naman, solid. Ayan, sa pool. May isa pa. Kasauli. Ayun, daplis. Nawala na. Baka andito lang sa kabila. Nasaan na yun? Andun, nasa pinakailalim. Lumipat na naman sa kabila. Ay hamal, pinahihirapan ako. Andon, kasamuna. Ayun, sa pool. Na corner din kita. Pinahirapan mo ako. At ito may solid pa. Kasauli. Ayun, sa pool. Bali tatlo. Babalikan namin ang bahurang ito kapag malaki na ang dilim. Sigurado maisda ito. Kapag malaki ang buwan, ang isda kalat. At ito solid. Ayun, sa pool. Kapag malaki naman ang dilim, ang isda nasa isang lugar lang. Hindi mahirap hanapin. Ops, balatan. Ito ang balatan na kung tawagin dito ay soro-soro. Yung pinakamalaki nito na three hundred ang bilihan. May labahita sa parting unahan. Maamo, tumagilid ka. Bahala ka, ito na lang talagbago. Ayun, sa pool. Nasaan na yung labahitang yon? Nawala na.
Ito, may talagbago pa. Kasamuna. Ayun, sapol. Nawala yung labahita bad. Hanapin natin dito. Ikasa ko na itong pana. Solid ang naandito. Nawala talaga yung labahita bad. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol. Nakawala pa. Lumayo na. Kasamuna. Pag nakakapunit talaga malaki ang tama. Ayun, sapol. Yung labahita ang nawala. Natakot siguro, umalis. Baka andito lang sa parting unahan. Ops, talagbago. Ayun, sapol. Hoy, dalawa pala yun. Natsambahan na madubol yung isa. May solid pa dun sa parting unahan. Ayan, daplis. Ay, ando na. Ayun pa, hindi tinamaan. Papunta na dun sa kasama ko. Yari ka dyan. Panain mo na at makakalayo yan. Ayun, hindi rin tinamaan. Ay, habang lang kasama ko ito, para hawak rin siguro ito ng bao. At ito, balatan. Estimatein ko kung big na. Alanganin pa ito. Kunin ko mag one hundred baga, kwartang linaw na rin. Hoy, andito na yung labahita. Dito pala pumunta. Ayun, gitik. Makuliglig na dito. Malayo ang pinuntahan ng labahita bad na ito. Sobrang takot. At ito may solid sa ilalim ng corals. Nakatago. Labas na. Puntahan ko dito sa kabila. Ah, ito, kita. Ayun, sapol. May kasama pa. Kasamuna. Ayun, sapol. At maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ayos pa man ang nadagdag. Malaki ang balatan, ano?
Mm.
Diretso na.
Ay, ano?
Mutat ka. Balatan pa. Malaking kadagdagan ito. At mauwi na rin kami. Okay na ito. Dalawang dive lang. Malayo pang uwian namin. Tatlong oras pang biyahe.
Nanda.
Hallelujah.
Maraming ralaot doon.
Hallelujah.
Tanghali na naman ako nakagising. Tulunggis na rin.
Alin?
Ako maliwanag na nagising. Uh,
Kaya, sa Agus, doon sa laot, na na.
magos? Nung una, mahina. Nung bandang huli na, maagos na.
Ang ugali kasi ng ano, pag ma- malakas dito sa tabi.
Nag ano lang yung balata natin.
Ha?
Yung dalawang gabi, tatlong gabi na mahigit lang dos mil.
Dos?
Tinalo pa nung kagabi.
Buwa. Baka nagreliit.
Wala nag-relate.
Ayan, ano yan.
Reject pati.
Ha?
Reject na yung siguro unang-unang gabi yun. two thousand ano lang, two thousand seven hundred. Tinalo, lulugot yung isang gabi natin.
Aray. Yan guys, ito yung kita namin kagabi. Sa isda, two thousand nine hundred eighty-five. Ito naman yung kupapa sa tatlong gabi. Ay, apat na gabi. At ito naman yung balatan sa apat na gabi rin. Dami, dami lista. Ay, ang total, five thousand five hundred thirteen. Salamat at meron na naman pandurudugtong.
Awan ko.
Ayos itong sa kupapa natin na ito. five thousand four hundred twenty-two.